Araw-araw umuulan ng panahon sa Pilipinas kamakailan, araw-araw kinakagat ng lamok ang anak ko. Nag-aalala ako sa kalusugan ng anak ko dahil tumataas ang dengue fever at nakita ko itong Smart Mosquito Killer Lamp na binebenta sa sobrang murang presyo na apat na raan tatlumpu't tatlong piso lang bawat isa. Kapag bumili ka ng isa, makakakuha ka ng dalawa ng libre at libreng pagpapadala. Ang lampara na ito ay gumagamit ng isang biological na mekanismo gamit ang U V rays upang makaakit at ang fan ay sisipsipin ng mga ito sa lalagyan kung saan sila ay natural na mamatay. Hindi na kailangang gumamit ng mga nakakalason na kemikal, walang usok, walang amoy, na tinitiyak ang kaligtasan para sa mga buntis na kababaihan at mga bata. Ang natatanging dalawa sa isang disenyo ay parehong nakakahuli ng lamok at nagsisilbing ilaw sa gabi. Gumagamit ang lampara ng U S B charging port na may kapasidad na limang watts, napakatipid sa enerhiya, maaaring makahuli ng mga lamok sa loob ng tatlumpung metro kwadrado. Compact, maginhawang disenyo, maaari mo itong dalhin kahit saan. Nagaganap lamang ang promosyon ngayon, nagmamay-ari ng lampara sa pamatay ng lamok upang maprotektahan ang kalusugan ng iyong pamilya.